Bumuka ang tahi ng CS na mommy? Nako! Anong ginawa mo? Ang pagsailalim sa cesarean delivery ay talaga nga namang nakakatakot para sa isang buntis. At ayon sa Philippine Obstetrical and Gynecological Society, nasa 90,491 or 32.86% ang overall CS rate sa Pilipinas noong 2019. O di ba ang dami pala? Kaya madami rin sa mga CS mom ang takot na baka bumuka daw ang kanilang tahi. Ngunit paano nga ba ninyo malalaman kung bumuka nga ang inyong tahi? Kailangan mong panoorin to. Unang senyales na bumuka ang iyong tahi ay kung may nakita kang pagdurugo sa iyong cesarean wound. Pangalawa, kapag nagkaroon ng yellowish o greenish discharge sa tahi ng iyong cesarean wound. Pangatlo, kapag may nakita kang butas na bumuka nga ang tahi ng iyong cesarean wound. Pang-apat, kapag may pananakit at pamamaga sa tahi. Nako! Bumuka nga ang tahi ko! Anong dapat kong gawin? Pumunta agad kayo sa inyong doktor para mabigyan kayo ng tamang assessment at treatment. Again, ako po si Nurse Yeza, ang inyong nurse na gabay sa inyong pagbubuntis at pag-aalaga kay baby.